Hello sa lahat! Maligayang pagbabalik sa aming channel, kung saan tayo ay nagbibigay liwanag sa mahalagang paksa tungkol sa kalusugan. Ngayon, tatalakayin natin ang isang popular na mito sa kalusugan: maaari bang maiwasan ang mga stroke sa pamamagitan ng pag-inom ng mga bitamina? Ito ay isang tanong na marami sa atin ang nagtataka habang sinusubukan nating kontrolin ang ating kalusugan. Ngunit tulad ng makikita natin, ang sagot ay hindi kasing diretsyo ng inaasahan ng ilan. Nangyayari ang mga stroke kapag ang daloy ng dugo sa bahagi ng utak ay naputol dahil sa bara o pagdurugo. Kasama sa mga panganib na kadahilanan ang mataas na presyon ng dugo, paninigarilyo at diabetes. Kaya, saan pumapasok ang mga bitamina? May mga nagsasabi na ang mga bitamina, tulad ng mga B bitamina at mga antioxidant tulad ng C at E, ang susi sa pag-iwas sa stroke. Sinuri ang mga bitaminang ito para sa kanilang mga papel sa pagbabawas ng mga kadahilanan na nakalink sa panganib ng stroke, tulad ng mga antas ng homocysteine at oxidative stress. Ngunit, ang ebidensya, halo-halo ito sa pinakamahusay. Habang ang ilang mga pag-aaral ay nagmungkahi ng potensyal na mga benepisyo, maraming malakihang klinikal na pagsubok ang natagpuan na ang mga suplementong bitamina ay hindi makabuluhang nagbabawas ng panganib ng mga stroke. Dito tayo dadalhin sa isang mahalagang punto: walang suplemento ng bitamina ang makakabawi sa epekto ng isang hindi malusog na pamumuhay o mapapalitan ang napatunayan ng mga benepisyo ng pamamahala ng presyon ng dugo, pagkain ng balanseng dieta, pagiging aktibo, at hindi paninigarilyo. Ito ang mga haligi ng pag-iwas sa stroke. Kaya, ano ang dapat nating gawin? Una, magtuon sa dieta na puno ng mga prutas, gulay, buong butil, at lean proteins. Regular na mag-ehersisyo, bantayan ang iyong presyon ng dugo at kolesterol, at kung naninigarilyo ka, humingi ng tulong para tumigil. Alcohol. Panatilihin ito sa katamtaman. Ang mga bitamina ay maaaring magdagdag sa malusog na dieta, lalo na kung ikaw ay may kakulangan sa ilang sustansya. Ngunit hindi ito nag-iisang solusyon para sa pag-iwas sa stroke. Tungkol ito sa malaking larawan, gumagawa ng mga pagpipilian na sumusuporta sa pangkalahatang kalusugan ng puso at utak. Sa konklusyon, ang ideya na ang pag-inom ng mga bitamina ay makakaiwas sa mga stroke ay isang sobrang pagpapasimple. Ang tunay na pag-iwas sa stroke ay tungkol sa isang holistic na diskarte sa kalusugan, pamamahala ng mga panganib na kadahilanan at paggawa ng malusog na mga pagpipilian sa pamumuhay. Ilagay natin ang ating mga pagsisikap sa kung ano talaga ang gumagana at huwag umasa sa mga shortcut. Pagdating sa iyong kalusugan, ang pinakamahusay na diskarte ay palaging balanse at may kaalaman. Tandaan, ang kaalaman ay kapangyarihan.
Ang iyong kalusugan ay iyong yaman, at ang pagkilos ngayon ay iyong tagumpay laban sa mga panghinayang sa hinaharap. Salamat sa panunood at huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa higit pang mga tips sa kalusugan at katotohanan. Kita-kits sa susunod na video.